Beelzebub, ang huwad na Panginoon. Sa isang lungsod na puno ng kasakiman at katiwalian, may isang mataas na pari na nagngangalang Malchior. Labis ang kanyang paghahangad ng kapangyarihan kaya tinalikuran niya ang Diyos ng Israel at tumawag sa isang madilim na nilalang, Beelzebub, ang Panginoon ng mga langaw. Isang gabi, sa pinakamalalim na silid ng templo, sinambit ni Malchior ang mga ipinagbabawal na dasal. Biglang bumigat ang hangin, at nagsimulang dumagsa ang libu-libong langaw. Mula sa kadiliman, isang malamig na tinig ang bumulong. "Hinahangad mo ang kapangyarihan? Lumuhod ka sa akin, at gagawin kitang hari sa mga tao." Lasing sa ambisyon, pumayag si Malchior. Bilang kapalit, pinagkalooban siya ni Beelzebub ng kakaibang impluwensya, mga bulong na nakakapang-akit ng mga hari, at mga aninong lumalamon sa kanyang mga kaaway. Sa loob ng maraming taon, namuhay siya ng marangya at kinatakutan ng lahat. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, parami ng parami ang mga langaw. Sinakop nila ang kanyang pagkain, kwarto, at maging ang kanyang balat. Ang kanyang laman ay nagsimulang mabulok, at ang kanyang hininga ay nag-amoy kamatayan. Ano man ang gawin niya, hindi niya mapalayas ang mga nilalang. Sa labis na takot, tumakbo siya patungo sa templo at sumigaw, "Beelzebub! Bakit mo ako isinumpa?" Isang malalim na halakhak ang lumaganap sa paligid. "Nais mong mamuno, ngunit hindi mo tinanong kung ano ang magiging kapalit. Ngayon, akin ka na." Tinakpan ng mga langaw ang kanyang buong katawan, hanggang wala nang natira kundi ang kanyang mga buto. Kinalimutan siya ng mundo, isang babala sa sinumang magnanais ng kapangyarihan mula sa mga demonyo. Dahil si Beelzebub, ang huwad na Panginoon, ay laging naniningil sa huli.